Tay, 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 tay. Yung kuya mo, andito yung kuya mo. Yung mga imported mga aso. Aliit.
Patay, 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 patay.
<laughs>
Sige, kagatin mo na.
Aliit oh, aliit oh. Ibang klaseng aso to ah.
Ba, kumakain ng tae.
Oo nga. <laughs>
Kinakain ng tae. Kain nila.
Ay, liit ah. Parang pusa lang ah. <laughs> Parang pusa lang. Malaki pa kayo pusa eh. <laughs> Laki pa ng mata. <laughs> Mga aso ba?
Chihuahua.
Oh. Tatlo.
Kung gusto mo na mag-alaga, para tuta lang din.
Parang ano lang yun ah. Parang pusa ah.
Di na lumaki ba?
Di. Ano talaga yun? Lahi lang ng aso na yun. Alaga ni ano ni admin?
Mahal yan, mahal yan.
Oo, mahal yan. Alaga ni admin? Ay. Sana wag mo nang umulan. Ay. Lalo naman yung atos. Ay. Mabot ah. Ay, Diyos ko. Oh, tama, binaba nga dyan sa may. Binaba yan dyan. Pero mamayang gabi pa naman, ang Lunes, madaling araw pa naman. Hanap ko yung medyas. Nandito pala sa sapatos ko.
Doy, di pa nga binabagyo, naghahanap ng relief. Di pa binabagyo, naghahanap na ng relief.
Sino?
May nagsabi, <laughs> sabi niya, wala bang relief? <laughs>
Dito sa amin, bagong bagyo nabigay ng relief eh.
Oh, yan ang maganda para pag dumating man ang sakuna, mayroon sila mapag...
Kahapon, biglag ni ano, Puging People, taga San Andres. Pati yung ano, si, what? Tabor. Cavite.
Yan magandang ano, namumuno ng barangay.
Hindi asan saan, what? What? Barangay.